Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Eto, nako, mainit, matindi. Ito ang ating tatalakayin, mga kaibigan. Ang isang uh, mahalagang bagay na nangyayari ngayon. Ito marahil ang araw na ika nga po'y uh, napaka-importante din. Laman ng uh, video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawa. Eto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon, ito marahil ang pinakamahalagang araw sapagkat may lumalabas na maaaring maging uh, uh, tulay papunta sa katotohanan tungkol sa mga nangyari sa kanilang mga mga sa buhay. Naaresto yung anim na suspect sa case number one. At uh, dahil doon, uh, maraming nagliwanag na maaari-maaari magliwanag sa ating tinitingnan sapagkat sila rin naman ang suspect sa, mga, sa karamihan ng kaso rito sa missing sabungeros. At uh, ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon ay nakuha yung mga telepono nila at in-applyan ito ng cyber warrant ng C I D G. Bakit mahalaga ito? Sapagkat maaaring maka, ito'y magbigay liwanag nga sa ibang mga bagay-bagay, sa ibang mga pangyayari bukod sa case number one na dahilan kung bakit sila ay nahuli. Kaya dahil dito ay uh, sabi ko nga sa mga pamilya ng mga missing sabungeros, isang taon na kami nag-uusap, isang taon na mula nung sinimulan na namin kausapin sila. At uh, sa isang taon na yun, ito marahil ang pinakamahalagang araw sapagkat may lumalabas na maaaring maging uh, uh, tulay papunta sa katotohanan tungkol sa mga nangyari sa kanilang mga mga sa buhay, posibleng tulay. At uh, syempre, welcome news ito na nagkaroon tayo ng breakthrough development.
Okay, alright. Uh, yan po mga kaibigan. At napanood nyo. Ah, maikli lang po yung uh, video na, video na yan. But uh, important thing, mahalaga. Ah, sabi nga ng ating uh, D O J Secretary ay uh, ito ang ika nga po'y mahalagang araw at mga may, mga bagay na importante sapagkat uh, ito po ay nauukol at uh, mm, related po dito sa ating uh, pagtatalakay tungkol dito sa matagal na na nawawala na mga sabongero na matagal na rin pong hinahanap ang mastermind ay hindi yung matukoy. Okay, alright! Nandito na naman tayo mga kaibigan. Ah, at uh, matindi po ito. At uh, sabi nga ya, ito ang uh, mahalaga. Usapang mahalaga tayo. Shout out uh, D O J Secretary uh, Boying uh, Remulla. Mm. At siyempre sa ating mga kaibigan, ah, O F W, saan man sulok ng uh, mundo po kayo naroroon. Ah, salamat po sa pagsuporta nyo dito kahit kayo'y abala sa aking maliit na YouTube channel ay nagagawa nyo po na manood sa ating mahal na kababayan diyan po sa Pilipinas. Sa lahat po, maraming salamat sa inyo. Happy Sunday! Ah, happy, happy Sunday po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo lahat. Palakpakan! <laughs> Ay, kaya nagagalit sa inyo eh. Hmm? Kaya nagagalit sa inyo itong ika nga po yung mga ba, mahal natin bashers eh. Papalak, papalakpakan nyo pa. Hmm. <laughs> Yan, tawa ko dyan sa comment section, ha? Pasensya na kayo mga bashers, ha? Ay, uh, hindi ko man kayo inaaway. Ay, uh, ito na minamahal ko po kayo. So, bali ito at itong ating masugid, loyal na mga taga-subaybay <laughs> ay uh, talagang pinulutan eh. Tuloy umiyak itong bashers na ito, ha? Ay karapatan naman ho nito. Itong ating mga mahal na taga-subaybay, ha? Na ika nga po ipahatid dito sa mga mahal nating nagko-comment. Ha? Ay katulad nga po, sinasabi ko po sa inyo, wala po kayong ika nga uh, maririnig sa akin na ika nga po uh, pag, uh, paggalitan ko kayo bilang basher. At baka ho kayo umiyak eh. <laughs> Kaya ta, sana po maunawaan nyo kung hindi ko man kayo dito sa aking masugid na taga-subaybay. Kung hindi ko man no, pinapansin yung mga bashers, ay uh, ang katuwiran ko po ay baka po umiyak pag pinansin ko. Kaya sana po maintindihan nyo ako. Kaya ho sila ang ika nga po ay talagang dinadali. Kinukurot sa singit, sa tainga. Ah, ginaganon yung tainga at umiyak tuloy yung mga bashers. Ha? Balik ko kayo dito, bashers. Ha? Hindi ho kayo aawayin. Ba't itong aking mga nakabantay sa gito ay talagang ay uh, bubunutan kayo ng ano, Na ika nga po ya buhok sa kilikili. <laughs> Diyos mio, mahabagin, ha? Mm, ay nirerespeto ko po lahat yan, ha? Kung ang mga ating uh, masugid pong taga-subaybay ay kurutin kayo, wala po akong magagawa. <laughs> Eh, mga loyal po sa akin yan, eh. Di ba? Ha? <laughs> Huwag niyong paiyakin, umiiyak tuloy eh. Ah, umiiyak tuloy itong mga buzzers na ito. Okay! Nandito po tayo mga kaibigan. Hmm? Sinasabi ko po sa inyo eh, hindi po tayo news, hindi po tayo newscaster. Tayo po ay isang maliit na vlogger na mayroon po sariling identity. At uh, ito po ako. Uh, ako na ito. Siya po ang humubog sa aking pagkatao bilang kung anong ang uh, style ko sa pag sa pagbablog ko. Ah? Kaya't mayroon po tayong komentaryo, mga kaibigan, bahagi po ng aking vlog yan. Okay, dito na tayo. <laughs> Ah, palakpakan muli! Hoy, talagang uh, maraming salamat po dito sa pagtatalakay natin sa mga nawawalang sabungero. Ito po ay request din ho ng ating mga taga-subaybay noon pa. Mga kaibigan, hindi ko lang napagbibigyan at tayo ay abala. Subalit ngayon no, ay marami po nakikiusap sa akin. Mga kaibigan, taga-suporta dito sa mga nawawalan sabungero na kailangan ng hustisya, ay huwag ko daw po itong tigilan mga kaibigan. Ha? Ang maipapangako ko lang ko po sa inyo ay pag hindi ako abala, ay ito po ay ating uh, bibigyan ng daan. Dito na po tayo. Talagang uh, matindi ang binitawan ng ating uh, D O J Secretary. Maniwala po kayo sa hindi dito sa binibitawan na mga salaysay na nga bago pa lang po yan. Ha? Ilang araw lang po nakakaraan iyang uh, binitawan ng mga pananalita ng ating D O J Secretary. Kung kayo ay hindi ho naniniwala dito, ay karapatan nyo din po mga kaibigan. Dito sa sinasabi na maliwanag ni Boying Remulla ang ating D O J Secretary na mayroong panibagong ebidensya na nakuha dito ho sa mga nahuli na anim na suspect na siya hong tinuturo na responsable sa pagdukot ho ng napakaraming mga sabungero. Ano po itong ebidensya na ito? Ito po ay uh, cellphone. Hmm. Ano po ang nilalaman doon ho sa cellphone? Iyan ho ang ating ikabang-abang. Hindi po natin nala malaman kung uh, ano po ang uh, laman nito. Hindi po tayo <laughs> pwede mag-imbento kung ano po ang nilalaman na yan. Dahil uh, yan po ay uh, bibigyan ng kaukulang uh, pagsusuri ng kinaukulan upang sa ganun po ay maging accuracy. Ah, kung ano lang po ang naroon na laman niyan. Ha? Ano po ang ikangay uh, ano dito? Mm, sa iniisip nyo ang laman ng cellphone na yan. Iyan ba importante na mahalaga? Para sa akin po mga kaibigan, ayan po ay importante na mahalaga na bagong ebidensya. Ha? Ay kung hindi ho kayo naniniwala sa akin na ako ay naniniwala na yan po ay importanteng, importanteng mahalaga na pwedeng maging ebidensya, ay wala rin po akong magagawa, <laughs> mga kaibigan. Palakpakan! <laughs> Diyos mio, mabagin, ha? Alam nyo, hmm, sa mahigit isang taon na po itong kasong ito, marami naman pong ebidensya ang kumalat. Hmm? Buhay na testigo, may mga video pa na nakaposas, mismong na-identify pa. Ika nga po itong uh, ilang uh, nagturo hmm, na <laughs> sila daw po ay naging biktima, nagpandukot, yung iba ay nakatakas. Ha? At sandamakmak na video ho, mayroon pang uh, nag-withdraw ng A T M. Hmm? Gamit ho yung A T M ng kanilang uh, dinukot na sabungero, wala epek ho. Hindi rin po nagamit na matibay na ebidensya. May mga video po na nakapusas. Ah, pinresenta rin po yan. Wala din po. Hindi rin po nagamit na ebidensya para ituro po kung sino ang mastermind. Sino ang nasa isip nyong mastermind dito? <laughs> Diyos mio, mabagin, ha? At uh, nandyan din po ang buhay na testigo, mga nagturo po kay Atong Ang. Ah, ay uh, wala din po. Wala din pong epek, mga kaibigan, ha? Wala pong nangyari. Nandyan din po ang isiniwalat ni Atong Ang na sabwatan. Hmm? English ang sinabi niya dyan eh. Ang sabi ni Atong Ang, kailangan imbestigahan itong conspiracy. At mayroon po silang uh, mga nabanggit na pangalan itong si Atong Ang na mga politikong tao. Nabanggit din ang pangalang Arnie Teves, mayroon pang mga politiko na iba, may general, may mayor, hmm, may mga ex-congressman. Ano pong nangyari doon sa isiniwalat ni Atong Ang na conspiracy sa Guatan? Wala pong nangyari, wala ring ebidensya. Ah, walang magpapatunay na ika nga po sangkot ito, mga kaibigan. Ano ba ang hahanapin po nating mga ebidensya? Ah, data po at sa puntong yan ay nabanggit ko ang mga nakaraang ebidensya ho na pinresenta. Ah, ay wala pong nangyari, mga kaibigan. Kaya't dito po sa sinasabi ni ang ating D O J Secretary Boying Remulla, ah, I'm very sorry, yung aking uh, lalamunan ay namamalat. <clears throat> Mm-hmm.
Alagang sa akin no, mga kaibigan, sa maniwala't kayo sa hindi, dito po sa bagong ebidensya na ika nga po'y hawak ng uh, C I D G na susuriin po ng cybercrime itong uh, cellphone. Hmm? Sa akin po, importanteng mahalaga ito. Ito na ba magiging daan, mga kaibigan? Para nang sa ganun po ay maging tulay. Ah, at nang sa ganun ay matukoy ang uh, tunay na nag-utos dito, mastermind sa kaso ng pagkawala dito sa tatlumpu't apat na sabungero. Hmm. Para sa akin po, sana po dito ako po ay naniniwala na ito po ay magbibigay daan, magbibigay na uh, pagturo dito po sa utak o na ika nga po ay pag-utos kung sino ang nagdukot. Bakit natin masasabi yan? Hmm. Sapagkat ang uh, cellphone ho ay uh, hindi man uh, hindi man ho dito, ika nga ay uh, kausap niya ang mastermind. Ay yung mga galamay ho dito ay pwedeng makausap dito. Yung mga galamay ho dito na nakasaad na transaksyon sa cellphone ay pwedeng imbestigahan. Hmm. Sino yung galamay na yon? At yung galamay na yon ay pwede rin magturo kung sino ang ika nga po'y nag-utos. Step by step po ito eh. Sana po naunawaan nyo. Saka ko na ipapaliwanag na ika nga po ay um, alam, mahabang paliwanagan, no? Kasi mahaba ito eh. Para lubos nyo pong maintindihan. But ang gusto ko pong ipunto dito, bilang isang maliit na vlogger, based on my own ah, na pananaw. Ah, ay ah, sa maniwalat po kayo sa hindi. Tama po ang sinasabi ni Boying Remulla. Isang malaking ah, pag-asa, isang malaking liwanag ang nakikita dito sa ika nga po'y pagkakaroon na nakuha din po ang mga cellphone nitong nahuli na mga suspek na sinampahan na ng kaso na ika nga po'y sila ang utak, ang ambirusore, sila ang responsable diyan po sa pagdukot ng mga nawawalang sabungero. Alright, mga kaibigan. Ah, so, kung ano man ang opinion nyo, mga kaibigan, ah, kung kayo po ay naniniwala dito sa mga sinasabi ni Boying Remulla, ang ating kagalang-galang D O J Secretary, ay uh, pwede po kayo mag-iwan ng public opinion diyan sa comment section. Pupusuan ko po yan, babasahin at isa-shoutout ko po ang pangalan nyo sa susunod nating vlog. At kung hindi rin po kayo naniniwala, bashers man o hindi, ay allowed po kayo dyan, welcome na welcome diyan no, sa comment section para na sa ganun po makuha ko din po ang inyong opinion kung bakit hindi kayo naniniwala. Karapatan nyo po yan, di ba? Alam nyo ho, tayo po ay ika nga po, ay uh, bawat Pilipino Ay uh, iba't iba ang pananaw, iba't iba ang pag-iisip. But ang importante po, kahit tayo iba't iba ang pananaw, iba't iba ang ikangay uh, uh, tinutunton ng bawat nating ikangay pananalita. Alalahanin po natin, iisa po tayo, iisang lahi, isang lipi. Magkakaibigan pa rin po tayo, magkakababayan, datapuat sa puntong usapin, magmahalan pa rin po tayo, magmahalan pa rin, pa rin, pa rin po tayo, sapagkat yan, yan po ang ating ikangay ugali ng tunay na Pilipino. Iyan po ang magpapalaya sa atin. Hindi porke po tayo nakikipagpalitan ng argumento. Diyan po sa comment section ay itakwil na po natin ang ating kapwa. Hindi po. Karapatan po natin dyan sa comment section na magbigay ng kanya-kanyang argumento. Maaring galit po kayo sa inyong mga pananalita, mga kaibigan. Maaring galit kayo sa inyong bawat bigkas ng inyong sinusulat diyan sa comment section. Ba't alalahanin po natin, huwag po natin isama ang ating damdamin, mga kaibigan. Bahagi lang po yan ng isang argumento. Ganyan dapat ang ika nga po'y ugali nitong si Attorney Topacio sa sinasabi ko. Bakit ko nasabi yun? Bilang abogado, dapat hindi mo isama, irespeto mo ang iyong ika nga po'y kalaban sa kaso, mga kaibigan. Huwag kang gumamit ng anuman character assassination o gumamit ka man ng pananalita na galit ka sa iyo sinasabi sa social media, but nandun pa rin po yung respeto, mga kaibigan. Kaya't makikita nyo po sa akin, hindi po ako mabuting tao. Ginagawa ko lang po kung ano ang dapat gawin ko bilang isang maliit na vlogger, mga kaibigan, na sa mata ng Diyos, sa mata ng tao. Kaya maniwala po kayo at sa hindi, ay karapat dapat gawin po ito. Dahil, alam niyo ho, iisa ang buhay. Magmahalan po tayo mga kaibigan. Iisa po ang buhay at ika nga po ay napakaikli, mga kaibigan. Ha? Kaya't huwag po nating isama ang puso at damdamin diyan. Huwag nating ituring na kaaway.
Kung sino man ay ika nga po'y binabas nyo dito sa ating pagtatalakay, mga kaibigan. Sana ho nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Malapit na ang Pasko, mga kaibigan. Ha? Papasko ko. <laughs> Ha? Ay, biro lang ha, biro lang. Mga kaibigan, sa punto pong iyan ay shoutout muna. At uh, heto, mm, pasensya na po ha. At uh, buhat kay Pedro Roque, pa, importanteng mahalaga ho ito. Itong ating uh, pag-shoutout sa ating uh, mga masugid na taga-subaybay dahil uh, sila po ang nagbasipag na nagbibigay ng public opinion, nagla-like, nag, mga subscribers po natin. Sir Andy, ang may-ari ng bahay sa Parañaque na kanila pinagtaguan ng mga uh, ikangay uh, suspect. Ayan, magbibigay daan din po yan. Nasa ganun po ay uh, matukoy, ano, ang dapat tukoy. Shoutout, uh, Pedro Roque, ah, at uh, Armand Donica. Hmm? Armand Donica, shoutout. Sabungero mismo ang magsabi kung sino ang mastermind. Ah, at uh, mastermind isa lang yung boss. Ah, sabi niya, walang anuman po. Armando Donico, shoutout po. Salamat sa opinion. Masugod rin po itong taga-subaybay natin. B R G Caps. Ah, maraming salamat. Wow, Kuya Andes. Ah, kala ko may tupada diyan. Ah, malapit nang makulungan si Mister Clean. B R G Caps, shoutout. Maraming salamat po. Buhat kay Edmond Salo. Hmm? Edmond Salo, shoutout. Unti-unti inyong bunutin na makukuko nila sa kamay para magsabi sila kung sino ang mastermind sa pagdukot. Edmond Zalo, ah, marami nagbibigay ng public opinion dito. Sa ika nga po ay uh, usapan natin uh, sabungero. Yes sir, good P M, ito na naman ako. Ernie Banto, Ernie Banto, shout out, mabuhay ka. Kung saan ka man naroon ngayon, kumusta po kayo dyan, Ernie Banto? Maraming salamat sa suporta. Hmm. At uh, sabi na, buhat kay Franklin, ah, Boss Franklin. Ito'y masugid din po natin taga-subaybay. Maraming salamat po. Always watching from San Mateo, Rizal. Maraming salamat. Shout out. Evelyn Guyal, maraming salamat din po at shout out. Sir ANDYS Vlog, nakakulong na naman yan. Makukulong na naman yan, T Vs dyan sa video. Tapos in another words, ah, natitiyak kong makukulong yan, sabi ni Evelyn Guyal. Okay. Nilo Gabay, shout out. Hmm? Ah, buhat naman kay Danilo. Danilo, maraming salamat, shout out din. Tawang aso ka, Attorney Topacio. Ang lahat ay may katapusan. Tandaan mo yan, Attorney. Sabi po dito ni Danilo. Liliu Sagale, shout out po at maraming salamat. Ang pag-aresto ni Arnie T V sa sikreto po. Ang galaw upang hindi mapagmasdan. Ah, upang maklarong galaw bako makapusas. Thank you, Sir Vlog.
Hmm, ingat lagi, sabi po ni Luisa Gale. Maraming salamat. Nelo Montemayor. Ah, shout out Nelo Montemayor. Sir Randy, palagay ko bato yung isinubo niya tapos sisigaw yan. Darna, haha. Good luck sa block mo, Sir Randy. But ito naman doon sa kumain ng dollar, ano? Romulo Ison, we have a very corrupt justice system. The very rich criminals can blind eye the lady justice holding a balance. But kay Romulo Ison. Okay, ay marami dito. Hindi natin ito matatapos sa shoutout. Pasensya na po kung hindi man nabanggit ang inyong mga pangalan at magpa-shoutout. Diyan po sa sunod natin vlog, mga kaibigan, ay uh, gagawin po natin kapag tayo po ay may oras na. Okay, yan po mga ating latest update at mamaya ho, abangan ng uh, mag-update po tayo ha, pag tayo may pagkakataon dito sa pag-aresto kay Arnie Teves. Kasi marami po rin nagbabantay dito eh. At marami rin po nagre-request kung pwede ho ay huwag kong iwanan. Kahit hindi pa naaresto ay mag-update ako at nasa ganun po ay uh, makuha nila kung ano nga ba ang nangyayari na mga kaibigan. Lalong-lalo na po nasa ibang country, ang nanonood po sila sa YouTube lang. Ha? Ay alam nyo ho, maraming YouTuber tayo kaya lang ay uh, siguro ay kanya-kanya, di ba? Ay gusto nilang manood dito kaya ta nirerespeto po ko po sila at very welcome dito. At napakainit ko po ang pagtanggap sa inyo dito sa pagtangkilik sa aking maliit na YouTube channel. Okay! Pansamantala tayo mamaalam mga kaibigan. Happy Sunday! Ah, mga kaibigan, importante po yung mahalaga, magmahalan po tayo kahit iba't iba po ang ating public opinion. Diyan lang po sa comment section. But pag nagkita po tayo ng ating mga personal, magakapan po tayo, mga kaibigan, simbolo po ng isang mabuting Pilipino at mabubuting mamamayan. Yan po ang turo ng ating mahal na Panginoon Diyos. Pagpalain po tayo lahat. Maraming salamat. Palakpakan.